So mga kabig news, tayo po ay nandito sa may Barangay Polloc. Dito po sa may bayan ng Parang, Maguindanao del Norte, kung saan makikita po ninyo isa pong napakalaking balete itong nabuwal sa kasagsagan po ng Bagyong Kristine. Kaya isa pong bahay yung kanyang nabagsakan dito at wala na. Talagang nayupi yung isang bahay at ito ay may nakatirang isang pamilya. So buti na lang po mga kaibigan ay wala pong naiulat na nasawi dito sa pagbagsak ng malaking balete na ito sa isang bahay. Pero ang masakit dito, yung isa po, ano, yung nakuha nating initial na report ay yung nanay po nung isa sa mga nakatira dito, o yung nanay nitong tahanan o yung ilaw ng tahanan ay nakuryente, no? At maya-maya ay kukuha tayo ng update doon sa mismong may-ari nitong bahay na ito. So yan po yung mga atip ng bahay. So ito, masaklap ito mga kaibigan dahil yung buong bahay talaga yung nabagsakan itong malaking balete na ito. Malaking puno ng balete. So ito po ay sa bahagi ng Sitio Sumil, dito po sa Barangay Polloc, Parang, Maguindanao del Norte. So malungkot ito dahil doon sa bahaging yun, yun po yung isa sa malaking bahay nila. Dito naman sa bahaging ito ay yung maliit na bahay nila. So wala na, yuping-yupi mga kaibigan. So humihingi ng tulong yung pamilya nitong pamilya ni pamilya Pantaran po dahil ito nga, wala na silang bahay na uuwian pa matapos na wasakin itong malaking puno na ito. Ang pamilya Pantaran po ay mayroong apat na mga anak. At dalawa sila na mag-asawa ay nagtutulungang maghanap buhay. Pero dahil nga po sa may malas na dumating, matapos na mabagsakan itong malaking puno ng balete na ito yung kanilang bahay, ay wala na silang mauwian pa. So sana po ay mabigyan sila ng tulong.